Laki ng... Ayan na, syempre deliver tayo ng kalabaw. Tas ngayon, baka naman ang ikakarga. Brahman to, laki.
Matibe ya pabuntuk yan?
Ha?
Matibe ya?
Sasakay ka na. Sasakay ka na. O, sakay. Umiihi pa.
Ba? Matalik lang.
Sasakay ka na. Kaya't. Hindi kamukha pala ng kalabaw na mabilis isakay. Medyo mahirap pala isakay ang baka. Baka kasi. Aba. Kulitan. O, sakay na.
Hindi ba kailangan doble sa sungay? Doble, ala yang puwersa e. Doble ita ne.
Ay, kailangan nakaano to. Nakalock to sa kabila.
Lock me, pare. Ali, yung kay.
Ayaw umakyat. Ayaw. Mahirap ikarga pala yung baka. Mas mahirap.
Lipat me, pare, lipat me. Palub me, palub me, palub me.
Ayan na, pag nakaakyat yung paa niyan. Uy, gumalaw ka. Ayaw mo umakyat. Akyat. Ayaw ibuhat yung paa sa, ay, matalino. Op, bagong teknik. Dinagdagan ng tali sa ulo para masakay. Ayo.
Akyat. Ah, ba't ayaw umakyat, ah? Ayaw pala umakyat. Ayaw niya ibuhat yung paa.
Sige, pwersa niya.
Ayaw niya ibuhat yung paa.
Ay, kasya sa ito.
Palo yung bagya. Eh, ayun na.
Palipitan eh, baka. May kuryente.
Andiyan ba yung kuryente?
Pero ako may plastic.
Hop. Oh, ay, hila. Ayan na, aakyat na. Hop, aakyat na. Isa pa.
Sundot ka lang.
Oh, ikaw pala. Pakipot ka pa. Gusto mo rin pala sumakay.
Yan ang
<laughs> Sakay na. Ang loko to ah. Parang galit ah.
Kaya ganyan niya, lalaban.
Oo. <laughs> Buti na eh, ano agad, ano. Oo, ba, huy. Ay, mahina yung bat.
Nakalalay mo.
Loko ka. Oh!
Ay, abay.
Ah, hila, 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 hila!
Ila palang buri na rin eh.
Hila!
Ila palang buri na. Ayan, pa yun ba?
Eh, asan pa yan?
Na. Uy, ala ya palang trinitang seketa. Buri na ko.
Eh, eh. Aloko yung baka.
Sopan niya.
Hila.
Pero eh, mapatad. Eh, mapatad.
Hindi, hindi. Matibay.
Ano yung doble na eh? Masanting na ito makadoble.
Lagay mo sa sungay.
Sungay, iba na yung may doble.
Yan, yan.
Muntik nang pumasok. Mas makulit pala yung baka, ano. Ay, parang papasok na. Parang papasok na.
Saguli, saguli.
<laughs>
Ya kilala na eh.
Oh, kilala siya eh. May-ari, bossing eh. Oh, boss eh.
Balugbog, mana mga klak ya. O, palub me ketang sakyan kanyan.
Parang sasakay naman agad.
Bitis, bitis. Baka sampa mo.
Ayaw. Ayaw, mahirap pala isakay. Oh, kabait siya kay kuya, oh. Kabait kay boss. Oh, aakyat na. Oh, aakyat na. Ayun.
Oh, kuryente, baka.
Tulod eh.
Oh, siyempre.
Si Mano Mama, pista.
Oh, akyat.
Yan, salita mo.
Akyat. Oh, sabi na sa'yo, aakyat ka rin eh.
Sige, bagya pa, bagya pa.
Baka sumipa dyan.
Ah, sabi sa'yo eh, sisipa. Muntik kang madali. <laughs> Ayun na, sarado na.
Hindi, kung gusto ko, di natin talo.